Nagtrabaho ako bilang isang property manager para sa isang sikat na mall. Madaming taon na ang nakakalipas. Assigned ako sa isang mall sa Manila. Medyo matanda at luma na yung mall. During Holy Week, doon madalas ginagawa yung major maintenance works namin. So madalas, madaling araw na kami nakakauwi. Inaantay pa namin matapos yung maintenance. During routine maintenance namin, nag-iikot yung guard namin to check different parts ng mall. Around 1 a.m. noon, nasa CCTV room ako. Kasama ko yung OIC at CCTV operator namin. Napansin namin na yung isa naming guard ay nakatayo lang sa may food court. Rinadyuhan siya ng OIC at tinanong kung bakit siya ay nakatayo lang doon. Hindi siya sumagot. So yung malapit na guard sa kanya, rinadyuhan din siya. Tinanong din kung ano daw ba ang ginagawa niya doon. Hindi ulit sumagot ang guard. So naisip ko na papuntahin ang isa sa mga staff para i-check ng personal yung guard. Nung una ay nagtuturuan pa kung sino ang pupunta. Pero imbis na magturuan, naisip ko na ako na lang mismo ang pupunta. Naiinis na ako ng mga oras na yon kasi parang hindi nagseseryoso yung mga tao. Gusto ko na kasi matapos yung ginagawa namin para makauwi na. Pagdating ko doon, wala namang tao. Tinawag ko pa yung pangalan ng guard pero wala namang sumasagot. Pero naaalala ko, kakaiba yung feeling ko. Parang ang bigat ng pakiramdam na hindi mo ma-explain. So, bumalik na ako sa CCTV room. Pagbukas ko pa lang ng pinto, rinig ko na ang boses ng mga tao ko. Parang nagpapanik. So nagsalita ako at tinanong ko sila kung ano ang nangyari. Yung mga mukha nila noon ay parang nakakita ng multo nung malaman na andun ako. Sabi nila, 30 minutes na daw nila akong hinahanap. Nagtaka ako sa sinabi nila. Ang alam ko kasi sa sarili ko, lumabas ako at bumalik din ako agad. Sa tansya ko, wala pang 10 minutes yun. So tinignan ko yung wristwatch ko. 1:45 a.m. Nagkatinginan na lang kami. Simula nun ay wala nang gustong pumunta sa food court ng gabi. Lalo na kapag walang kasama. Yung guard na hinahanap namin nasa poste niya lang sa may genset namin the whole time. Tinanong ko siya kung bakit hindi siya sumasagot sa radyo. Pero ang sabi niya, wala naman daw siyang naririnig.
Hindi sa akin ito nangyari. Naikwento lang sa akin ito ng kaibigan ko. At sa tuwing naiisip ko to, kinikilabutan pa rin ako. So yung kaibigan ko ay may kaibigan na currently alone sa dorm nila. Double deck ang tinutulugan nila sa dorm. Yung dormmate niyang nakapwesto sa ibabaw na bed eh umuwi sa probinsya nila. Kaya naman ng mga oras na iyon ay mag-isa lang siya sa kanilang kwarto. Malalim na ang gabi, nakapatay na yung ilaw. Ang tanging liwanag lang dun sa room na yun ay galing sa mga gadgets niyang nakabukas. Habang busy sa pinapanood niya, may dumungaw raw na figure mula sa taas na bed at nagtanong, "Kamukha ko ba yung dormmate mo?" I've heard plenty of scary stories taking place in hotels myself. Dati kasing part ng maintenance crew dad ko sa isang hotel around sa area namin. So, whenever may fixing na kailangan from customers, sila ang tinatawag. One time, may tumawag daw sa phone na isang customer sa isang room na nangangailangan daw ng maintenance. Pero pagdating sa room ng ilang maintenance crew, wala naman tao sa room pero umaandar yung gripo. In another case, may tumawag ulit na customer. This time, nagre-request ng towel. Pero pagdating ng staff sa room, wala ding tao. That was somewhere around the 90s to early 2000. So I am guessing hindi pa ganun ka-systematic pagdating sa monitoring kung aling mga rooms ang occupied ng customers. Also, binabanggit din daw kasi ng customer kung nasa aling room sila pag tumawag. Kaya pag may na-receive na calls, diretso agad doon sa room para mag-comply sa request or complaint ng customer. To give a little background, sa commercial area kung nasaan yung hotel, dati itong base ng mga kano somewhere up here in Luzon. And di gaano ganoon katao sa lugar, especially sa hotel. So, commonplace yung mga kwentong kababalaghan sa area kasi masyado nga daw tahimik. But perhaps, ang mas nakakatakot ay yung kwento ng mom ko na dating nurse sa isang private company sa same area. Night shift duty niya, so naiiwan siya mag-isa sa clinic magdamag. But one night, kinilabutan daw siya ng husto nung may dumaan daw sa clinic niya na lalaking pugot at nakatapis lang. Sa sobrang takot niya, dinala niya ako at yung kapatid ko sa same clinic sa next duty niya para may kasama siya.
Well, yung kwento ko, I did not experience it, but it kinda concerns me. Nangyari ito 1 week before graduation namin ng college. Yun yung mga araw na inaantay na lang yung ceremony. Nagising ako noon ng tanghali. Hindi ko naman kasi kailangan pumunta sa school for completion or stuff. Pagtingin ko sa cellphone ko, tadtad ng text and missed calls. At least 20 missed calls and same sa text. Yung tawag at text ay galing sa mga kaklase ko. Hinahanap ako at tinatanong kung okay lang ba ako. Yung isa, halatang nag-aalala talaga sa mga text niya. Siya din ang may pinakamadaming missed calls. By the way, kaklose ko itong babae na ito. So tinawagan ko siya. Ang una niyang tinanong sa akin ay kung nagpunta ba ako ng school nung umaga. Ang sabi ko naman ay hindi. Ang sarap pa nga ng tulog ko. Nagalit pa siya kasi akala niya ay pinagtitripan ko siya. Inassure ko na hindi and tinanong ko siya kung bakit. Kasi ilan daw sa mga kaklase ko, kasama na siya na nandun ang nakakita sa akin palakad-lakad sa school. Hindi daw ako namamansin kahit pa ako ay tawagin nila. Ayon sa kanya, nakita niya ako papasok sa isang pinto sa engineering building. Naisip niya daw walang sense kung papasok ako doon kasi hindi naman engineering ang course namin. At isa pa, sa kabila nakapwesto ang building ng course namin. Dalawa daw silang magkasama ang nakakita sa akin. Dinescribe pa nila yung damit ko pantaas. Tawag daw sila ng tawag sa akin. Hindi ko daw pinapansin. Then na-realize nung isa na nabanggit ko sa kanya na hindi ako pupunta sa school that day. Kasi tapos na lahat ng completion ko. Nung nagkita-kita daw ang mga kaklase ko na andon, napag-usapan nila. Kala daw nila mainit ang ulo ko or something kaya hindi ako namamansin. Yung isa daw ay nakasalubong pa ako. Doon nila naisip na tawagan at kontakin ako. Hindi naman ako sumasagot daw. Well, kasi nga tulog ako sa bahay ko noon. Medyo nag-freak out sila kasi hunyango thing and graduating kami so paranoid thoughts. Sabi ko na lang, separation anxiety yun kasi magkakahiwa-hiwalay na kami kaya kung saan-saan nila ako nakikita. Pero sa totoo lang, natakot din ako nun. Kasi ayon sa kanila, yung damit ko na pantaas daw na suot nung araw na yun ay pareha sa damit na suot ko nung nakita nila ako nung umaga.
Senior high school kami noon, tapos yung room namin nasa old building ng school namin. Catholic school ito na pinatayo pa noong 1960s. Ayon sa mga kwento, may mga nakikita daw talaga na multo sa room na yon dati pa. Habang lunch break, tahimik ang lahat kasi nagre-review para sa quiz namin. Quiz ito sa unang subject namin na panghapon. Maya-maya, may napansin ako na parang may pumasok na black figure sa room papuntang teacher's table. Hindi ko na pinansin masyado at sinabi sa iba kasi akala ko kaklase lang din namin yun or yung teacher na mag-aayos ng mga gamit niya. Minutes later, biglang nagsigawan yung mga kaibigan kong babae kasi may tumabi daw na parang black figure sa isa sa kanila. Sinimulan nila maggrocery pero di kalaunan sumama na mga pakiramdam nila. And habang palakas ng palakas yung pag-pray nila, lalong sumasama yung pakiramdam nila. As someone who is skeptical about sa mga sapi stories, medyo kinilabutan ako. It took them some time din para kumalma. Same school, different year. Lahat busy sa pagpapractice sa mga events sa papalapit na intrams. Yung mga teachers naghahanda rin sa mga decors and stuff. Kami na walang sasalihan, walang ginagawa. Karamihan ng kaklase ko nasa loob ng room nagkukwentuhan. Tapos may ilan na nasa labas ng room tumatambay. I got bored sa pakikinig sa mga horror stories nila so pinuntahan ko mga kaibigan ko na nasa labas. E di ayun, habang nagkukwentuhan ng tungkol sa kung ano-ano, may sumitsit ng malakas galing sa taas ng stairs papuntang second floor. Dalawa kami napatingin sa taas tapos yung nakita ko, babae na nakasuot ng white uniform na ginagamit lang pag may mass or church event. Napansin ko din yung suot niya sa ulo, parang belo na kulay itim. Tinanong ko yung kaklase ko kung nakita niya rin ba yun and sabi niya, oo. Kaya nanlaki yung mga mata namin pareho. Tumingin ulit ako dun sa taas pero wala na yung babae. And after a few seconds, umakyat kami sa second floor para i-check. Chinek namin yung mga rooms na malapit sa stairs. Kaso, walang student na naka-white kasi lahat sila nakasuot ng PE uniform.